Ano, kaya pa? <laughs> Huwag mo intindihin yung mga basher. Yung mga basher, walang pakialam sa buhay natin yan.
Hindi, hindi ko iniintindi yung mga basher. Actually, wala na akong pakialam eh.
Hmm.
Kung i-bash nila ako na naghirap. Ah, tignan niyo yung sitwasyon namin ngayon, guys. Ito ako ngayon, ayun oh. Na nabenta ko yung bahay ko dahil sa pagsusugal ko. At ito ngayon, tignan mo, para akong daga.
So ayan guys, nandito kami ngayon sa bahay ni Awit Gamer. Ayan, kita niyo naman, kita niyo naman yung nangyari sa kanya. Grabe, sobrang lugmok. Dati-rati eh, siya yung nagbibigay ng tulong sa akin. So, at least ngayon, kahit pa paano, kahit wala akong maitulong sa kanya, yun nga, yung present na mga kaibigan niya, ayan, kasama ko rin si Dindo. Um, ano, kaya pa? <laughs> Huwag mo intindihin yung mga basher. Yung mga basher, walang pakialam sa buhay natin yan.
Guys, hindi, hindi ko iniintindi yung mga basher. Actually, wala na akong pakialam eh.
Hmm.
Kung i-bash nila ako na naghirap. Ah, tignan niyo yung sitwasyon namin ngayon, guys. Ito ako ngayon, ayun oh. Na nabenta ko yung bahay ko dahil sa pagsusugal ko. At ito ngayon, tignan mo, para akong daga na
Pero okay lang yun, huwag mo intindihin niya.
hindi naman sobrang naghirap. Kumbaga parang, para akong daga na biglang bumagsak na alam mo yung laki ng bahay na alam mo, galit ako sa sarili ko ngayon eh.
Bagay, nakasanayan niya kasi yung Bakit?
Bakit ako galit sa sarili ko? Hindi, ako kasi kung sarili ko lang iisipin ko, kahit natalo ako ng ganun kalaki, wala akong magiging problema sa akin.
Alam mo kung bakit?
Kasi teka lang, kasi sarili ko lang yun. Galit ako sa sarili ko kasi yung future ng anak ko nawawala dahil sa kagagawan ko.
Yan, ayan.
Kaya kaya parang,
Kumbaga, ginawa yan ni Lord talaga para sa'yo, so, para matuto ka na. Diba? Tignan mo kami ni Tina, yo. Kahit wala kaming, ano, wala kami, ganito lang buhay namin, simple. Nakakain kami na maayos, walang intindihin, di ba? Ang importante dyan, malakas ang pamilya mo at buo ang pamilya mo ngayon.
yun, hindi naman ano sila, yung asawa ko naman, hindi naman ano sa pagsusugal ko, hindi niya gusto. Kumbaga, ako eh, isa lang sinabi niya sa akin, kaysa mag-away kami, kaysa hiwalayan niya ako, ganito na nga yung sitwasyon, aawayin na ako. Hindi daw dahil nagpapaka, ano siya na akala niya, kinukonsinti ako, hindi. Hindi niya ako kinukonsinti. Inuunawa niya na lang ako dahil sa sitwasyon ko ngayon.
Tama, tama.
Ganun. Ayun eh, ganun talaga ang buhay. Minsan nasa ilalim tayo, minsan nasa ibabaw tayo.
Kaya dapat, lahat ng,
So, alam mo, sa lahat ng naging hirap ko, ito lang yung pinaka naranasan kong hirap.
ayan, da- naranasan mo na, kaya dapat matuto ka na. Mayaman na to eh. Mayaman na to. Sa lahat, mayaman na talaga. Yun nga lang, nalulong sa sugal.
Hindi, eh,
Kaya yung mga nagsusugal dyan,
hindi, ako magiging payo ko na lang sa kanila. Ako dati, masaya ako kasi nagpo-promote ako ng sugal.
hmm.
Kasi bakit? Kumikita ako kahit paano.
Tsaka kahit ganun, tumutulong ka rin.
Hindi, hindi, oh, tumutulong ako. Nandun na tayo na wag na natin isali yung tumutulong ako kasi kahit naman off-cam o on-cam, natulong ako eh. Kumbaga, masaya ako dati nagpo-promote ako kasi kumikita ako kahit papaano.
Pero nung ako na yung nagsugal, nalungkot ako. Bakit? Na-experience ko yung mga nai-experience ng mga nagsusugal sa linggo.
Hmm.
Kung paano sila natatalo, kung paano sila nalulugmok, kung paano masira ang pamilya nila, kung paano sila maghirap. Yun yung naranasan ko ngayon. Kumbaga parang pinarealize sa akin ng Panginoon na dapat, dap, hindi, dapat mangyari din sa ito.
Magsimula ka ulit. Ah.
Hindi to karma. Kumbaga para akong pinitik ng Panginoon na dapat mangyari din sa ito.
Para matuto.
Kasi ginawa mo sa iba na hinikayat mo pa sila na magsugal. Di ba?
Ah, oo.
Na parang gawin ko sa ito.
Ito yung ginawa, ito yung ginawa mo sa kanila.
Ngayon, kailangan mong matuto na lumabang ka ng patas. Kumbaga, patas, laban ka ng patas sa buhay.
Tama, tama.
Actually, dati wala pa namang sugal eh. Lumalaban naman ako ng patas, tumutulong ako sa pa-, tumutulong ako sa tao. Kumikita ako ng marangal, malaki kinikita ko. So, nahaluan lang ng ganyan. So, ngayon, kailangan natin humingi ng pasensya sa mga tao, sorry sa tao, apologize na yung ganito, yung ganito. Diba? Yung mga nangyayari na sana wag niyo na po, ito, ito, paano ko lang po, hindi po para magpaka plastic po sa inyo o ano man yung sabihin ko, huwag na po kayo magsugal. Tigilan niyo na po. Hindi po ako nagtumigil mag-promote ng sugal dahil pinagbawal po, hindi po. Matagal na po akong tumigil, halos three months, two months ata or four months something na po ako. Kahit i-check nyo po yung page ko, four months something di na po ako nagpo-promote ng sugal. Bakit? Kasi nalulung din po ako sa sugal. At hindi ko lang po mailabas sa social media dahil nahihiya po ako na ganito yung naging sitwasyon ko. Kaya lang hindi na ma- hindi ko na po maitago, kaya ako po nilabas. Yun po yung totoo. Kaya ako paalala ko lang po talaga, hindi ko po kasi naranasan na magsugal. Naranasan ko po kasi mag-promote, kaya, kaya ako pasugal ng pasugal, kaya ako promote ng promote.
Promote, oh.
Pero nung naranasan ko po na magsugal, promise, wag na wag niyo na pong subukan magsugal.
Nawala na lahat. Bahay, sasakyan, kotse.
Wala na po.
Huwag mo nang hintayin pa na mawala yung pamilya mo.
Wala na po. Tigilan niyo na po. Umaga ako, payo ko na lang po. Tigilan niyo na po. Uh, enough na. Dapat lang po talaga na mabura yung ano, pagpupromote ng sugal.
Kaya mo yan. Lahat tayo may pinagdaanan.
Hindi, ako, hindi naman ako against sa mga nagpo-promote ng sugal. Kumbaga, gawin niyo pa rin yung work niyo. Diba? Gawin niyo pa rin yan. Kung pag for license naman, gawin niyo. Diba? Bahala kayo. Buhay niyo yan eh. Kumbaga ako lang, ipaalala ko na lang rin po sa iba. Hindi ako para manira po ng ibang promoter ng sugal. Huwag na lang po kayo magsugal. Kung magsugal man po kayo, eh, yun, kaya, kaya nyo lang po ipatalo. Hindi po yung sagad-sagad. Ako po kasi sagad-sagad ako kung magsugal. Almost, ah, uh, basta sixty-nine million po lahat-lahat ng talo ko. Ayun po kasi yung pera ko eh. Ayun kasi yung pera ko, higit sixty-nine million, talo ko yun. Sa iba-ibang kasino yung Okada, Solaire, C O D, Newport. Basta yun po.
Yan, na, nakakalungkot man isipin, ganyan talaga ang buhay.
Sa Labi.
Kailangan mo magsimula ulit. Okay. Nandito lang kayo mga kaibigan mo para sa'yo.